Isa ang patay sa Malabon dahil sa pinagsamang hagupit ng habagat at super bagyong Carina.
Wala na sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang barangay sa Malabon. Naroon live ang ating kasamahan si Jiggy Manicad. Jiggy, anong nangyari sa isang namatay riyan at kumusta ang mga taga Malabon?
Yeng Julius, narito nga tayo sa Rivera Street sa Malabon kung saan kanina ay nasaksihan natin at sinamahan natin ang rescue operation na ginawa ng mga otoridad dito sa dalawang senior citizen. Well, particularly 100 years old yung isa at yung isa ay 88 years old at dalawang baby at kanilang nanay dahil kahapon ay hindi sila na-rescue sa lakas ng agos ng tubig dito sa kanilang lugar at sa taas na rin ng tubig dahil katabi lamang ng kanilang bahay, kabila lamang ng pader ng kanilang bahay ay Tullahan River na. Kaya ganon kahirap ang rescue operation na sinagupan ng mga volunteers dito kahapon. Kaya kanina lamang sila nagkaroon ng pagkakataon na ma-rescue. Kung sa ibang mga lugar ay mababa na nga, hupa na ang tubig baha. Dito sa Rivera Street, papasok ng Araceti Street, ay talagang hanggang baywang pa ang tubig na umabot lagpas tao kahapon. At kanina nga po, gaya ng aking nabanggit, nasaksihan natin at sinamahan pa yung mismong rescue operation na ginawa sa dalawang nakakatanda nating mga kababayan at dalawang baby at kanilang nanay dito sa naturang lugar. Narito po ang aking exclusive report. Sa kasagsagan ng pananalasa ng habagat na pinalakas ng super bagyong Carina kahapon, batya ang ginamit ng pamilya Alba para ilikas ang bedridden na si Lola Clarita, 88 years old. Lagpas tao ang baha sa Malabon kahapon. Pati ang 100 years old na si Lola Leonila, pinilit din mailikas sa mas mataas na lugar.
Bumalik. Daig po nito yung Ondoy.
Dahil sa lalim at lakas ng agos ng tubig sa kanilang lugar, kanina lang napuntahan ng mga rescue team sina Lola Clarita at Lola Leonila. Sumama kami sa aktwal na pagsagip sa kanila. Inuna muna si Lola Leonila at sinakay sa bangka.
1, 2, 3, up. Okay.
Salo, salo. Salo. Umabot ng lagpas tao ang tubig dito sa Araceti Street kung saan kabila ng pader dito ay Tullahan River na at sa kasalukuyan ay nagre-rescue yung mga volunteers dito ng isang lola. At mamaya may babalikan pa tayo na isa pang lola na hindi nila na-rescue kahapon dahil sa bilis ng paglaki ng tubig.
Sunod naman nilang ni-rescue ang bedridden na si Lola Clarita. Dahan-dahan siyang binuhat ng mga rescuer para isakay sa bangka dahil sa kanyang kondisyon.
Ito hawak, ito hawak. Yan. Dadaan ang baba, dadaan. Okay. Abante pa natin ng konti.
Ang tubig po dito sa area po ng Arasity, lagpas tao po. Mas dinaig po nito yung dating Ondoy na baha po. Ngayon lang po yung pagkakataon na kukunin po natin sila.
Lalay lang muna, sila muna.
Bukod sa mga lola, sinagip din ang mag-iinang sina Ella, Joseph Hiraya, 3 years old, at Malaya na 3 months old pa lang. Kahit na emergency responder din si Ella, pagkatapos niyang masigurong ligtas ang kanyang pamilya kahapon, nagawa pa niyang tulungan ang iba.
Safety ng family first. And then, yung trabaho po namin sa pag-coordinate ng mga regions na naapektuhan din, na-endorse naman po, napagpasahan. Kaya po, medyo nakafocus din ako dito sa dalawang babies.
Pagpasok pa lang ng Arasity Street, kitang-kita na ang pinsala. Hindi na nailabas sa mga sasakyan ng ilang residente habang ang komunidad ay lubog pa rin sa tubig. Sa loob ng tahanan ng mga residente, kitang-kita sa mga dingding ang bakas ng baha na lagpas tao ang lalim.
Hanggang dito po yung tubig eh. Ay, hinayaan na po namin yung mga gamit. Basta kami, umakyat na kami sa taas eh. Bilis po ng ano eh, angat ng tubig.
Karamihan sa mga kalsada sa Malabon ay lubog pa rin sa tubig. Sa ilang barangay, tuhod hanggang dibdib ang taas ng tubig. Kaninang 2:00 ng hapon, mahigit 5,000 individual na ang nasagip. 6 sa kanila ay sugatan habang isa ang nasawi.
Julius, mababaw man ang tubig dito sa kinatatayuan natin ay medyo may kalaliman pa pagpasok mo dito doon sa bandang dulo nitong kalsadang ito, yung papuntang Arasity Street. At ang problema dito ay exposed yung mga residente na kinakailangan lumabas mula sa kanilang tahanan para magtungo sa mga palengke o di kaya naman ay magtungo sa mga evacuation center kung saan may mga namimigay ng mga ayuda. At ang exposure nga nila dito ay itong maruming tubig na maaaring maging sanhi naman ng leptospirosis. Sana naman ay wag. Pero napakarumi ng tubig na ito na nakita natin kanina at yun nga, ano, pasintabi po, may mga palutang-lutang na mga kung ano-anong bagay na naririto sa tubig baha na ito dahil bukod sa community na umapaw yung mga drainage ay katabi lamang niya ang Tullahan River. Kaya't ito po ang isa sa mga challenges na kinakaharap ng mga residente dito. Yung nasa looban sa Arasity Street na pinuntahan natin na malayo, mga Humigit kumulang 1 kilometro ang layo mula rito ay mainit na pagkain ang isa sa mga idinadaing nila na sana kahit papano ay maabutan sila ng pagkain. Meron pong nasawi doon sa naturang street na yon at kahapon ay sinabi ng mga opisyal, ng mga volunteers na kasama natin na kasalukuyang nag-aayos ng kanyang paninda yung biktima ng biglang abutan ng biglaang pagtaas ng tubig. At kanina bandang alas 4 ng hapon, isang palutang-lutang na labi ng lalaking biktima ang nakita naman ng mga otoridad dito. Hindi pa na-identify yung labi na nakita kanina pero tinatayang nasa edad 45 years old ito pataas. Julius.
Maraming salamat, Jiggy. Marami pa kayo mga balitang ihatid sa atin mamaya ni Jiggy Manicad.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.